Para saan ang pagdarasal, pag-aayuno at paglilimos, lalo't ngayong Kuwaresma? Pag-usapan po natin ito at pagmunian.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Ngayon po ay Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday, unang araw ng Kuwaresma, the first day of the Lenten season. Tuwing Kuwaresma, tayo ay nagdarasal, nag-aayuno at naglilimos. Pero para saan po ang ating pagdarasal, pag-aayuno at paglilimos? Ang sagot po ay nasa unang pagbasa, sa Joel 2:12-18. Sinasabi ngayon ng Panginoon, mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos sa puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Brothers and sisters, tayo po ay nagdarasal, nag-aayuno at naglilimos dahil nais nating magsisi at manumbalik sa Diyos. Nais nating magbalik loob sa Diyos. Nais nating mamuhay na malapit sa Kanya. Mahal po tayo ng Diyos. Siya ay may magandang loob at puspos ng awa, mapagpahinuhod at tapat sa Kanyang pangako. Laging handang magpatawad at hindi mapagparusa. Dahil sa ating mga pagsuway at pag-ayaw sa Kanya, parang ang Diyos na rin ang namamanhik sa atin ngayong Kuwaresma para makipagkasundo tayo sa Kanya. Bilang tugon, tayo ay nagdarasal, nag-aayuno at naglilimos, at lahat ng ito ay para magsisi, magbalik loob sa Diyos at makipagkasundo sa Kanya. Kaya lamang po, ang mga ito ay naging parang mga ritual na lamang na nabawasan ang tunay na kabuluhan. Ika nga po ni Pope Francis, over time, these prescriptions were corroded by external formalism, or they even mutated into a sign of social superiority. Kaya nga po sa Ebanghelyo ngayon, si Jesus na mismo ang nagturo kung paano makapanumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal.
Aniya, kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapag-imbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita at gagantihin ka ng iyong amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Si Jesus na rin po mismo ang nagturo kung paano makapanumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno. Aniya, kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapag-imbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok at maghilamos upang huwag pansinin ng mga tao na nag-aayuno ka. Ang iyong amang hindi mo nakikita, ang siya lamang nakakaalam nito. Siya na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang gaganti sa iyo. At si Jesus na rin po mismo ang nagturo kung paano makapanumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng paglilimos at pagkakawang gawa. Aniya, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagmakaingay ito katulad ng ginagawa ng mga mapag-imbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan upang malihim ang iyong paglilimos. At gagantihin ka ng iyong amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Brothers and sisters, sa madaling salita, ayon nga po kay Jesus, pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Taus-puso with all your heart, hindi pakitang tao o mapag-imbabaw, hypocritical. Taus-pusong panalangin, taus-pusong pag-aayuno, taus-pusong pagkakawang gawa. Napakalaking grasya ang kailangan para rito. Mabuti na lang, ang panahon ng Kuwaresma ay panahon ng napakasaganang grasya mula sa Diyos. Ika nga ni Pablo sa ating ikalawang pagbasa, Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos, sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas sinaklolohan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Brothers and sisters, isang malaking grasya ang misa ngayong araw, Ash Wednesday, at ang pagpapahid ng abo sa ating noo. Grasya ito na magpapaalala sa atin sa hindi maitatangging katotohanan. Remember that you are dust, and to dust you shall return. O kaya ang panawagan sa atin na repent and believe in the gospel. Sabi nga po ni Pope Francis, these are a reminder of the truth of human existence. We are limited creatures, sinners always in need of repentance and conversion. How important it is to listen and accept these reminders. Isa pang malaking grasya ay ang mga pagtitipon. Ang pagbabalik loob sa Diyos ay mas mainam kung may kasama ka at gagabayan ninyo ang isa't isa tungo sa taus-pusong pakikipagniig sa Diyos. Ika nga sa Unang Pagbasa, ang trumpeta ay hipan ninyo sa ibabaw ng bundok ng Sion. Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao para sa isang banal na pagtitipon. Huwag po nating sayangin ang pagtitipon sapagkat ang mga ito ay mga tamang pagkakataon ng pagliligtas at pagsaklolo. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming may magandang loob at puspos ng awa, mapagpahinuhod, tapat sa pangako, laging handang magpatawad at hindi mapagparusa. Maraming salamat sa grasya ng Kuwaresma. Ang kaukulang panahon na pinakikinggan po ninyo kami para iligtas at saklolohan. Huwag po sana naming sayangin ang mga biyaya ninyo sa panahong ito. Ang grasya ng taus-pusong pananalangin, ng taus-pusong pag-ayuno, at taus-pusong pagkakawang gawa. Maging daan nawa ang mga ito para magsisi at magbalik loob sa inyo. Ilikha po ninyo kami ng bagong puso, pusong nagnanais na maging kaisa ng puso ninyo. Patnubayan po ninyo kami, sampu ng aming pamilya, lalo't ngayong Kuwaresma. Ang lahat ng ito ay samot hiling namin sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.